No, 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 no.
So, what's up mga idol? Oh, ari ta subong sa Bata sa Skywalk. No, maga-rides kita pa Don Salvador, kung diin kita mapuli nga lugar. No, samtang ginabiyahe ta subong ang kainiton sa dalan. Dali-dalion ta pagpadalagan. 20 speed lang
tayo. Paano masabi?
BFF lang dyan sa nakasalubong kong mga riders. Shout out, shout out lang sa inyo tanan. So, ari tayo sa Mandala.
Huwag tayo pumasok kasi kamote ito, mga ito. Ito yan. Gago! Huwag kayong papasok agad kapag dito yung sinundan nyo. Hintuin nyo muna.
Magaling kang kupal ka.
Oo, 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 oo. Kahit saan, kahit saan, kahit saan. Pasok, pasok. Pasok, pasok. O, diretso, kaya wala nang pasok.
Yan, binilisan ko lang patakbo para mabilis kaming dumating. So, siya guys, ito na yung view pa DSB. Or Don Salvador, ito na yung view, no, papuntang Don Salvador, guys. Nakita yung mga bukid dyan. Yan, dyan kami pupunta. Tsaka dito na tayo sa Talus, Barangay Igmaya, ano.
Five little monkey, Humpty Dumpty. Mama ko.
Oh, tingnan nyo yung nasa Lion. Yan. Nasa Lion tayo, guys, no. Malapit na tayo sa, ano, uwian natin. No, dito na tayo sa Bangkinging. Bangkinging. <laughs> Bangking. <laughs> Sa Pitik area ng mga master. Oh, syempre guys, nasundan natin yung mga tropa natin. Nagte-trail sila. Oh. Kaya natakot sila pag busina ko eh. Yung isa namumura pa. <laughs> So, what's up guys, no? Pa-shoutout na sa lahat, no? Na nag-rides. No, shoutout na dyan. Sa nagbitbit-bit da, shoutout na kay Jomar de la Cruz. Shoutout na kay Rins. Kag kay Cardo, nga yung nasundan ko kanina. Slap layo ng ano, ha. Dito na tayo sa ano, sa Spar 16. Dumating na rin tayo sa wakas. Ito lang lugar namin dito sa proper sa Spar 16. Dahan-dahan tayo dito. Dito ang lugar namin. So guys, see you. Bye-bye. BPP, Papa Abdul.
Oh. Andito na kami sa 16.
Hey, what's up, guys? So, ari kita sa subong sa may Adventist Academic Bacolod City. Basi gusto niyo mag-eskwela diri, pwede gid kamo diri ka-enroll now for grade 11, grade 12 for 700 per years. So guys, diri na kamo enroll sa may Adventist Academic Bacolod City. Near ni sa may Taculing, Bacolod City. Kung gusto niyo mag-eskwela by grade 11, grade 12, pero grade 11 is 1 year per 700 only. Diri niyo na makita, guys, sa may Adventist Academic Bacolod City. So guys, enroll na! Hey, what's up, guys? Gusto niyo man magkaon diri? Kadto na kamo sa Consing Eateria. Diri located sa may Sanitarium, ano, sa hospital. So guys, diri makita ang ila nga pagkaon, mga sari-sari kag manamit pa. Please welcome na kamo diri, ah. Amo na sila ang pagkaon nila, mga foods nila. So guys, kung gusto niyo gid kanamit-namit sang ilang mga sabor diri. So welcome na kamo diri sa may Consing Eatery Food House.